Free bus.
Tubig.
Healthcare.
Yan.
Good morning everyone! Saang panig man ng mundo, for today's video ay pag-usapan po natin kung ano-ano po yung mga libre dito sa Israel na isa po kaming mga OFW ang nakikinabang. Una, free bus. Tuwing Shabbat, mayroon pong free bus. Sa lahat po ng municipality ay nagbibigay po sila ng libreng sakay sa mga gustong pumunta kung saan. Halimbawa, mula sa akin, from Modi'in to Tel Aviv, mayroon pong free bus. Naka-schedule po yan every per hour. Kasi ang Shabbat po dito ay wala pong bus. Dahil bawal magbiyahe yung mga pasahirong bus at saka wala pong train. So, ang mga bawat munisipyo ay nagbibigay po ng libreng sakay at may mga bus po na libre lahat ng mga bayan dito sa Israel. Pangalawa, ayan po yung gripo.
Tubig, libre din po itong inumin dito sa park.
Gripo po yan doon sa park. Yan, galing po ako dyan kanina, umiinom po ako. Lahat po ng park dito sa Israel ay mayroon pong gripo na malinis pong tubig, pwede kang uminom. So hindi mo na kailangan pong bumili ng tubig para ka makainom. Pangatlo at last, kasi maiksi lang po yung aking video, ay ang libreng healthcare.
Yan, ito ang isa sa malalaking clinic dito sa Israel. Yan ay Maccabi, Tel Aviv, Israel.
Lahat po kaming OFW dito sa Israel, basta member po kami ng insurance, libre po ang paggamot, check-up, gamot, at hospital, at surgery. Wala ka pong babayaran kahit piso tulad nung nangyari sa akin last year na nagpa-opera po ako. So, hindi po tulad sa Pilipinas, na sa Pilipinas kahit ka nagbabayad ng PhilHealth, pero magbabayad ka pa rin doon sa hospital ng bill at bibili ka pa rin ng gamot. Pero dito, lahat. Gamot, doktor, nurse, hospital, surgery, ay libre po. Basta member po kayo ng insurance. So yun lang po. Sana may natutunan kayo sa aking video. Peace not war. Bye-bye.